I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na isang magandang araw dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially do sa mga beginners. Actually, nagawa ko na ito mga ka-D I Y kasi meron tong uh, loose connection doon. Pero dito, meron naman pala isa pa tong problema. At I hope makatulong to sa inyo. Gagawin lang natin to ng isang mabilis. Ang problema naman nito pa pala, wala kasi siyang signal sa likod. Yan. Power on. Signal lang problema nito mga ka-D I Y. Ayan. So, walang signal yung kaliwa. Yan. Yan yung isa sa mga problema mga ka-D I Y. Patayin na natin, maingay. Ayun. Isa sa problema mga ka-D I Y nung ganitong style ng unit. Marami na akong nagawa na ganito. Ah, kapag ka yung ganito yung style nung kanilang uh, tinatawag nating uh, signal light, yung dito nakalagay sa may pinakatapalodo. Kalimitan dyan, napuputol yung wiring sa ilalim. So papakita ko sa inyo, kalasin ko na lang ng isang mabilis. At ayan mga ka-D I Y, ito nga yung pinaka-itsura niya. Ayan oh, makikita nyo dito nang galing sa ilalim yung wiring niya. So ito yung pinaka ano. Ah, babaguhin natin yan. Ah, pag kinabit nyo naman ito mga ka-D I Y, color coding lang naman yan, di naman kayo malilito. Pero dito ang gagawin natin pinaka-twist, hindi na natin siya ilalagay dito sa ilalim. Ah, magbubutas tayo dito para dito natin padaanin sa ibabaw para hindi na siya kumaskas dito sa pinakagulong. So dito kasi kumakaskas yan eh. So magbubutas lang ako dito. Ayan. Ayan, nabutasan natin. Dito na natin siya ipapadaan sa ibabaw. At least kahit papano mabawasan yung kanyang uh, ano uh, pagkaputol, no? Kasi dito na siya manggagaling eh. So ayan, uh, kabit ko na lang isang mabilis mga ka-D I Y. Color coding lang naman yan. Babalatan na natin yan ng isang mabilis. Okay, so ayan na yung kinalabasan mga ka-D I Y. Color coding lang naman yan. Ayan, kaya-kaya niyan. Tapos ikakabit na natin yan doon. So nandito na siya sa gilid oh. Ayan. So ayan, kabit na natin na isang mabilis mga ka-D I Y doon sa kanyang ebike. Okay, yan, nakabit na natin mga ka-D I Y. So ngayon ang nag-iitsura niya, nandito na siya oh, yung wire niya. Ayan. Pansin nyo? Yan. Sa halip na dito siya nakalagay kasi dati sa ilalim. Dito. Yan. So ibig sabihin hindi na makakaskas yung kanyang wiring. Okay? So tignan natin. Power on, signal. Yan. At uh, yun, ang ganda na ng mga ka-D I Y. Sana may nakuha kayong diskarte kung sakaling ganyan mangyari sa ebike nyo na ganito yung itsura ng kanyang signal light at ganyan at uh, naputol. So gan ganun lang gawin nyo mga ka-D I Y, magbutas lang kayo dito sa gilid oh. Para at least hindi na siya mapuputol. Okay, ang ganda na lang, medyo napahaba na. Thank you, thank you.